Maayong gabii kaninyo diha. Ako si Roy Romero from Cagayan de Oro City.
Madayong Adum, ako si Aaron Dave Cajes from Davao City.
Happy anniversary, Philippine Army!
Happy anniversary, Philippine Army!
Hi! Magandang buhay! I am Paulo Catalia and I'm from Quezon Province and saludo kami sa inyo.
Diyos mabalo sa Indong Gabos, I am Akila Baibi Pinidro from Pulilan, Bulacan. Salamat po sa amin sa pagprotekta niyo sa amin.
Buenas tardes con ustedes. Iyo si Alvin Quiriones de, de Zamboanga City. Quiere lang iyo mang-greet con ustedes. Happy anniversary. Gracias gayot na todo na serbisyo na dali ustedes na de aton nasyon. Thank you.
Happy anniversary, Philippine
Happy anniversary!
Anniversary, Philippine Army.
Army!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
I am from Marawi City,
And I am from province of Maguindanao.
and we would like to extend our gratitude to the Philippine Army for all the hard work that you've given for the sake of the Philippines and for the Filipino people.
Ingat po kayo dyan. Mag-ingat po kami dito.
Happy anniversary, Philippine Army! Maraming salamat po!
Hi, I'm Nash. I'm from Lanao del Sur, Marawi City. I would just like to greet our Philippine Army a happy, happy one hundred eighteenth anniversary. Continue serving our country to maintain peace and order. Let's support peace in Mindanao. Once again, happy one hundred eighteenth anniversary, Philippine Army.
Um, salamat po sa hindi pagtulog para makatulog kami, sa pagtiis sa inyong mga pamilya, para makasama namin ang mga pamilya namin. Sa lahat ng sakripisyo niyo sa oras at buhay, para magkaroon kami ng normal na pamumuhay at kasiguraduhan. Saludo ako sa inyo. Jen Dominguez.
Hello, I am Councilor Sherdan Gamal from the Municipality of Mansalay, Oriental Mindoro, and I'm so thankful for the Philippine Army, who is doing a great job in our municipality and in our province. They are very helpful in our community projects and community initiatives. So I am uh, looking forward for more partnership with you. So you are on the right track in helping a lot of people in our uh, community, especially those uh, indigenous people, indigenous Mangyan people. So thank you very much and happy anniversary.
Happy anniversary po sa Philippine Army. Kami po ay nagpapasalamat dahil patuloy niya kaming binibigyan ng isang ligtas na bansa. At asahan niyo po na kami naman po mga kapwa Pilipino ay nandito lang din upang magbigay ng seguridad para sa inyo mga kapwa namin Pilipino. Lahat po tayo ay magtutulungan upang magkaroon tayo ng isang bansang mas matibay na kung saan ang mga kabataan ay kayo ang magiging huwaran. Maraming salamat and happy anniversary.